Mga bagay na magpapatunay sa kasaysayan ng mundo. Magpapatunay sa nakaraan at saksi kung ano ang kaganapan sa unang kapanahunan. Ngipin ng pating na matatagpuan sa ilalim ng kweba. Sa Barangay Cag-ulo-ulo, San Jorge, Western Samar. Halika na't ating tunghayan ang makasaysayang lugar na ito.
So ito na guys, pa- pasok na kami sa kuwebang sinasabi nilang mayroong pangil ng pating. Malapit na kami. So abang-abangan lang natin kung ano pa yung mga kaganapan na makikita natin. Hindi pa na siya? <clears throat> So ito na guys. Ito na ang aming hinahanap. Hindi lang namin alam kung malalim ba ito.
Minutos na nga to.
Ito na guys. Ito palang sinasabi nila. Ito palang kuweba na sinasabi nila.
Hmm.
Ini pala ko ano ito. Ano gada talaga kuryente. Di pala ano kuan na. Makana sa istora. So baka nimo.
So ito guys, ito yung kuwebang sinasabi nila. So dito natin makikita itong mga stalactites. Dito natin makikita daw yung kanilang sinasabi noon. Mayroon pa pala dito. Malalim sa kailaliman.
Tollgate.
Ha?
Umaga Umaga sa kuryente.
Ha? Hindi na maagi. Ano na tulog to?
Wala la, bitbita.
Paborito lang niya. Siya na, siya lang nag-grocery.
Bitbita la.
Ano trabaho ko hulos.
<laughs>
Siya lang sa mo.
Ano to puro pa daw.
Diyan kami susunod sa butas na yan. Aray ko. Lumagatak ang ulo ko.
Git pa. Tulgit.
Ito pala, may tollgate pala dito. Nako. Mukhang mababasa yata si Manoy. Aray ko po. Mapas- Kung mapapansin nyo guys, ang dami ng mga paniki dito sa loob. Oh. Yun, nagliliparan na sila. Yun, oh, ang dami. Mayroon pang nakasabit dun sa taas. Dito sila nabubuhay. Ayun.
Ang dami pala dito ng mga paniki sa taas. Ito yung gawa ng kalikasan. Kung makikita natin ang gandang pagkakagawa, oh, parang sinasadya talaga. Sa baba, mayroong mga tubig. Sa taas naman, parang building. Napakagandang pagkakagawa.
Video daw nga dito kadam ang kulalak. Oh, video ko na ispati.
Hello.
Makuri makita. Ispati lang kapag kulalaknit kap kadamo. Ispati ito adto dito kadam ano. Yun.
Bago marating ang ngipin ng megalodon shark na sinasabing nandito sa loob, ay madadaanan mo muna ang thousands of bats dito sa ilalim ng kuweba na ito. You know? Ang dami-dami.
Oo. Iba na nila mga klase. Sorry po dahil nadidisturbo kayo.
Kawan na yung video.
So ito na guys. Natagpo na namin itong sinasabi nilang pangil ng
Megalo, megalodon. Megalodon siya.
megalodon. Ito na daw siya.
Ang pinaka, pinaka, pinakahigante nga pating.
Parang nakakapagtaka nga kasi guys, kasi kung titingnan mo, nakausli lang siya konti. Ano? Para siyang plastic at para ding bakal.
Diri gid batuhan di ba?
Yan o.
Nahiwi, nahiwi kadildi ang kuan object tidak. So, no, so din yung pag-video.
Ito ko, ako hindi ko na kuha ang na.
Ate kita.
Nah, kali kan saya ke model.
Ay pagsiwaki ko, ay pagsiwaki. Ma-focus. Hmm. Dapat diri mairas.
Jadi elpit tay, ya.
Pag magtrabaho dito, magtrabaho mo
Trabaho ko man ito din.
Tanggalon mo?
Ha?
Tanggalon?
Ayo di.
Ano man?
Medyo na ito.
Diri pwede tanggalon.
Pwede kuha ako.
Ayan.
Wala din eh, kung baga.
So adi kami na guys sa sulod hini nga kuweba. Asa na ini ang ginsisiring nila nga tanguhan megalodon daw. Ano ini hiya adi naka nakadulot niya sulod ang bato. So diri kami nagkapanggol ini kung ano ano klase hiya kung ano hiya klase hiya na nga di man hiya adi sulod ang tingin. So makikita niyo uh, da video. So alay na lang pag uh, follow hini namon kuan kung Ano gud ba iniya ang istorya? Uh, susunod lang niyo tapos i-subscribe na lang ngan tapusan niyo na ang video nadahan katapos para updated kamo kung ano pa ang mga susunod na istorya.
Kaya alam mo ay mo, ano, kag mo Tagalog, mo Waray.
Waray lang kita kay mga Tagalog man.
Sige, sige, sige.
Hindi, hindi.
Sabi ko mga Tagalog mga
Waray na, waray.
Sige ton, suod na iton.
Sige. Ela, ela, okay na, okay na. Ela, ito pa rin. Niya magpupula. Yes, niya magpupula. Tapos,
Maganda yung nakakatuo na kino. So dinhi. Ginkaputan na ini ang bato. Hakamayahan ng panahon ginkaputan na yung bato.
Malaro ko na.
Dako siguro ang wala pa abgay abgano minay.
Apgahan man o.
Ang, ang explanation kasi ni, ang pinakatinikangan ni kasi nga istorya, paano nagkaan na hintingib ang katunaan. Ang tuna kasi, wala niya tingib sa umagna. Ang tuna, di ba, ito, ang tuna, nagka, ini hiya, kung sa example niya, bukos na tingib. Ini hiya tuna, nagkagamit
Kung kikita mo mga kasangkayan,
Parang parang
ang San
puro pareho
kuma man.
Jorge mga luwag, pinagi ang talana sa Hakaihan nga panahon, nagitikahaluag ini hiya, nagitikahaluag pinagihan, nayaan ng mga
gudiyahan, kulo liwat han na parparehong kuluhan, agila. Pero halapad hiya.
Matarong man niya, oh, man.
dito nga tuna.
Tapos may dahiya mga tango-tango ha paligid oh.
Pag, pag pagtikahaluag, ha iya nga kuan panahon, nag nakadkad ini hiya.
Kung kikitaon tam, aadto hiya hailarumhan, ilarumhan bato o kaputan hiya ang bato.
Kay han had base ang istorya kuan, world history, ang Pilipinas hadto nga
Bagang kanang kuma man, oh.
Nganya na makikita ta
panahon,
May color pa gud.
pareho ang plastic ngan kung makikita lat niyo pareho lat hiyan paplawan.
hinhago ko na ato ila man kadagatan Pilipinas.
Pareho ka ng paplawan.
Sultan Arado.
Pareho lat hiyan puntahan arado. So guys, an akon gud gin makakanhi bisan hakamakurihan dalan. Am amo gud lagi makakanhi pag makikita nga hini nga lugar nga kun diin hahanian kayamanan daw inihan han San Jorge.
Da ako mo din at sagdo. Ano to?
Nga gisasakupan kay hahanin himumutang ini nga tanguhan tinatawag nila nga megalodon, ah, higante nga pating. So yan ang yan lang ang aming masasabi na salamat na nandito pala ito sa sakop ng San Jorge.
Ah, may sila sa sago.
Diri man sila, kapag dapit sila gahon ligid. Makuha lang. Sige la, isip ko nila.
Oo, dapit na sila. Video. Lupo lang.
Baka
Sentro pero video man ito.
Picture na.